Good morning, good morning mga ka-GB. Ngayong umaga po ay magluluto po tayo ng ginisang munggo na siyang uulamin ng ating mga anak. Kagabi nga po pala ay binabad po natin ang munggo at paggising ko po ngayong umaga, nilaga ko na po siya para mamaya pag ginisa na po natin siya, mas madali na po natin maluto yung ating munggo. So yan, medyo malambot na siya. At dahil napalambot na po natin ang munggo, tayo po ngayon magigisa na ng ating mga rekado. So magpainit po tayo ng mantika. So yan, medyo inikot natin ang kawali nang ang mantika naman po ay kumalat. Kung mapapansin po ninyo, no, direkta ko na pong ginisa ang ating karne ng baboy kasi kagabi pa po ay nilaga ko na rin po ito. So sa paggisa natin ng ating karne ng baboy, kailangan medyo tostado, medyo brown-brown na po siya para masarap naman po at malutong-lutong na kakainin natin yan. So yan, habang ginigisa natin ang karne ng baboy para magpantay-pantay po ang pagkakaluto niya, haluin lamang po natin siya ng haluin. So ayan. At syempre medyo iwanan natin ng kaunti at pag medyo naluto na ang kabilang side nito, haluin na naman po natin. So ganyan lamang po ang pagtotosta ng o pagtotosted ng ating karne ng baboy. So yan, haluin natin at kung mapapansin ninyo, medyo brown-brown na po siya. Ano? Parang magsisitsaro na rin po siya. So hindi ko na po siya inalis dahil dyan sa mantika na yan, igigisa ko na po dyan ang bawang. Ang bawang ay dinikdik ko lamang po, hindi ko na po siya hiniwa ng pinong-pino. Para naman po ang mga bata kasi medyo pinipili pa ang bawang, baka makain pa nila yan. So yan, pagtapos ng bawang, nilagay ko po ang sibuyas. So yan, may bawang na, may sibuyas pa. O yan, o diba? At medyo kailangan brown-brown na rin po ang kulay niya bago naman po natin isunod ang isa pang rekado na ating ilalagay. So yan, haluin po natin ng kaunti. At kapag medyo nagpantay na po ang kulay brown ng bawang at sibuyas, ilagay na po natin ang kamatis. Diyos ko po, napakamahal ng kamatis. Ginto po ang presyo, kaya 2 pirasong kamatis lamang po talaga ang kinaya ng inyong lingkod. Good morning, good morning mga ka-GBs. At ayan, medyo lumalambot na nga ang kamatis. Pwede na po natin ihalo dito ang karne ng baboy habang ginigisa natin. At dahil medyo Luto-luto na rin nga po ang ating mga rekados. Pwede na po natin ilagay ang ating nilagang munggo. So ayan, yung tubig po na pinaglagaan ay hindi ko na po inalis. Siya na rin po ang ginawa nating sabaw. At hindi na rin po ako nagdagdag pa ng tubig dahil mas gusto ko po sa munggo yung medyo malapot ang dating at hindi po masabaw. So yan, takpan natin hanggang sa kumulo. At naglagay po ako ng patis na siyang panimpla po natin dahil alam naman po natin ang patis na napakasarap. At siyempre ang ating Knorr Pork Cubes, Knorr Pork Cubes, Beke naman. So ayan, may karne na ng baboy, may pork cubes pa. O bako, talaga naman napakasarap. At siyempre nanungkit po ako ng malunggay diyan sa kapitbahay, no? Wala kasi akong tanim na malunggay at ang layo ng palengke, hindi na ako namili. Kaya ako'y nanungkit ng malunggay sa kabila. At siyempre, ang walang kamatayang Magic Sarap na siya magbibigay ng linamnam at lasa sa ating niluluto. So yan, haluin ng haluin. At meron pa! Ito ang chicharon. Yan ang nagpapasarap sa ating munggo. Wow, talaga naman. Sigurado ko si CJ nito, masasabi niya naman yan. Sarap naman. Good morning, good morning mga ka-GB. Baka mamaya hindi na naman ako makakain nito at maubusan ako ng dalawang bata dahil talaga naman napakasarap. So ito na po mga ka-GB, good morning, good morning. Malapit na nga po maluto ang ating simple. Wow, simple pa ba yan? Ginisang munggo. At eto na nga. O, diba? Kitang-kita po ninyo, oh. Naglalapot, naglalapot, naglalapot ang ating ginisang munggo. So, good morning, good morning. Kain na po tayo mga ka-GB.